Hello! So today may dumating na order. So galing sa TikTok, no? So ang in-order namin ay banig. Para kasi minsan kasi mainit dito sa bahay, lalo na pag umaga, so, lalo na ngayon, oh, sobrang init. So kailangan namin to para ilagay dito. Dito kami higa. Yan. So ayan, tingnan na. Tingnan nyo. Tingnan natin. Open natin. Oh, malaki pala siya. Twin daw itong order ni Bugs. So, matagal na rin kami hindi naka-try anong banig ba. So, para makatry, na nga tayo banig. Okay. So, gagbaho. Okay, maano na siya, no? Maano na siya. Then, sakto lang ni kay duha ra man mi kabuok mato. Maano siya. Ah, nga siya katason. Ana. Diba? So, dako. So, ari ba diri matog? Ah, okay, matog na ta. <laughs> So, nalagi tayo banig. Sa wakas, nalagi banig. So, dugay na kini na magi planuhan na magbanig ba. So, nana jud. So, yan. Ah. O, di ba? Tarawa-tarawa ninyo, guys. Ano siya, nguna na siya ka lapad. Ah, nguna na siya kalapad, no? So, di siya maigo. Ato pa ni atras ito. So, ato palayo. Ana. Mana siya dira may magplaster kung init kayo mato kay usahay magabi init kay itog diri sa higdaanan. Grabe kay tungod sa kainit sa panahon ba, ang kainit gani <laughs> hantod gabi dili mawala ang kainit. So nya close ba ni tanan naman bintana diri kagabi katog. So kailangan jud ta kanang hayahay, no. So mao na ni. So nagpalit na mig banig. Okay? Bye. Thanks for watching. Oh, grabe <laughs> singot jud mayo, grabe jud kainit ron. As in.